Isang nakasimangot na Andrea ang sumalubong kay Ricky nang pumunta na siya sa bahay ng mga ito. Dito nga siya dumiretso mula sa Mansalay dahil hindi na siya bumaba sa crossing na papunta sa Canubingwan. Nangingiti na nga lang si Ricky nang pasadahan siya ng nagsusungit na tingin ng dalaga na nakasuot pa ng pangtulog. Alas 7:30 na ng umaga ng araw na ito at makikita nga rin ang pagkaway ng nanay ni Ricky sa kusina na kasama ang mga kasambahay ng mga Cervantes. Ang kulit-kulit mo talaga ano? Imbis na nagpapahinga ka, pinagod mo pa ang sarili mo sa pagbiyahe mula Mansalay. Then, tomorrow, same routine uli ang gagawin mo? Wika nga ni Andrea na nakapamayuwang pa. Si Andre nga ay nag-peace sign naman nang lumabas mula sa kwarto nito. Mukhang may pupuntahan daw ito base sa pormahan. Maya-maya pa ay lumabas na nga rin si Sir Isaiah na nakabihis na rin. Nakasuot nga ito ng white polo shirt na may borda ng buwaya sa kaliwang bahagi. Nakatuck in nga rin ito sa maong pants nito at makikita nga rin ang buckle ng belt nito na mukhang branded din. Good morning po sir. Tito. Bati naman ni Ricky sa tatay ni Andrea. Tiningnan lang siya nito at tinanguan. Ganito raw talaga ang tatay ni Andrea. Parang suplado raw ito sa mga kakilala at dapat ay alam na daw niya ito. Andrea, sasama ba kayong dalawa sa church? Tanong pa nga ni Isaiah kay Andrea. Sa second mass na lang kami pa. Sagot naman ni Andrea at pagkatapos noon ay lumabas na nga ang mag-ama na sa kusina dumaan patungo sa garahe. Tinanong pa nga ni Isaiah ang nanay ni Ricky kung sasabay raw ito sa pagsisimba. At sabi naman nito ay mamaya raw siya kapag dumating na ang kanyang asawa. Mabalik nga sa may salas, si Ricky nga ay parang ayaw pang tanggapin ni Andrea at makikita na nga lang ang pagngiti ng nanay ng binata sa ginagawa ng dalawa. Makikita nga rin ang dalawang kasambahay na parang nagbubulungan sa may harapan ng lutuan na kinatikhim naman ng nanay ni Ricky. Come here, sabi naman ni Andrea kay Ricky na napangiti na lang ng pilit dahil nagtawag ito gamit ang hintuturo. Parang ganito raw ang datingan ng mga namimingot ng tainga. Kung kaya't hinanda na nga rin ni Ricky ang kanyang sarili rito. Ayaw kasi ni Andrea na pumunta siya rito dahil ang gusto nito ay magpahinga siya, kaso nagpumilit siya. Paglapit nga ni Ricky ay napangiti na nga lalo siya sa dalaga dahil ang sungit ng tingin nito sa kanya. Gumalaw na nga si Andrea. Akala nga ni Ricky ay pipingutin nito ang kanyang tainga dahil sa kanyang pagpunta rito. Kaso naramdaman na lang ng binata na may mga brasong pumulupot sa kanyang katawan.
Niyakap siya ni Andrea at inamoy ng todo ang katawan na para bang nahuhumaling. Nawala nga ang kaba ni Ricky dahil dito at napahaplos na lang siya sa buhok ni Andrea at hinalikan ito. Nag-breakfast ka na? Tanong ni Andrea nang lumayo na siya kay Ricky. Hindi pa. Akala ko pipingutin mo ang tainga ko. Sabi nga ni Ricky na natatawa na lang at napangiwi siya nang may pumingot na nga sa kanyang tainga. Ginawa nga ni Andrea ang kanyang inaasahan at namula ang kanyang kaliwang tainga dahil doon. Ah, ang sakit! Sabi na nga lang ni Ricky at inirapan naman siya ni Andrea. Mas gusto ko yung Andrea na nagko-coach sa team. Nasabi na nga lang ni Ricky at napatingin naman muli ng masama si Andrea sa kanya. Epekto ba ito ng pagbubuntis niya? Naitanong na nga lang ni Ricky sa sarili. Ano iyon? Tanong ni Andrea at sabi naman ni Ricky ay wala. Gutom na raw siya at sabi nga ni Andrea ay pumunta na raw sila sa kusina para kumain ng breakfast. Sisimba pa raw silang dalawa at sumunod naman si Ricky nang ilapag na niya sa isang sofa ni na Andrea ang kanyang dalang bag. Hindi ganoon karami ang kinain ni Ricky dahil habang kumakain sila ay may sinasabi si Andrea na puntahan daw nila after sa church. Doon daw sila kumain dahil nagke-crave daw ang dalaga sa chicken wings. Napapatawa na nga lang si Ricky sa kanyang sarili dahil sa isang anlihan sila pupunta gayong nakailang bulos daw si Andrea ng sinangag na kanin. Napansin nga rin ni Ricky na medyo nagkakalaman si Andrea kasi magmula noong Pasko ay parang nagsimula na raw itong magtakaw. Busog ka na? Tanong naman ni Andrea na napatingin kay Ricky dahil nakatitig ito sa kanya. Oo, okay na. Sabi ni Ricky na sinubo na ang huling kanin na nasa kanyang kutsara. Then, akin na lang iyang tira mong longganisa. Nakangiting wika ni Andrea at hiningi na nga kay Ricky ang natira nitong ulam. Binigay naman ito ng binata na napapatawa sa dalaga. Matapos nga nilang magsimba ay nagsabi nga si Andrea na dumaan daw muna sila sa Centro Mall. Baka raw may magustuhan itong bilhin. Commute nga lang ang dalawa at ito ay dahil hindi na si Andrea pinagmamaneho. Makikita nga sa loob ng mall si Ricky na nakasuot ng dark blue na polo shirt at black shorts, habang ang babaeng nakahawak sa kanya na si Andrea ay nakasuot naman ng dress na white. Marami tuloy ang napapatingin sa kanilang dalawa lalo na sa dalagang nakahawak sa kanya na ang cute daw at ang ganda ng dating. Dapat masanay na ako sa mga gantong pangyayari. Nasabi na nga lang ni Ricky sa isip dahil halos lahat ng nakakasalubong nila ay napapatingin sa kanila. May mga lalaking empleyado nga sa mall ang napapatitig kay Andrea kapag sila ay dumaraan.
Nagagandahan ba sila sa akin, Ricky? Kaya sila natingin? Biglang tanong naman ni Andrea sa kanyang kasama na hinawakan ng mabuti ang kamay. Oo, sagot naman ni Ricky dahil alam nga niyang gusto lang niyang sabihin na maganda ang kanyang GF. Maganda ka kasi, dagdag pa ni Ricky, at alam nga niya na pagkatapos nito ay magpapahambol ng sasabihin ang dalaga. Ha? Hindi kaya? Sabi ni Andrea na napatingin bigla sa isang grupo ng kababaihan na nakatingin sa kanila. Pakiramdam nga niya ay hindi ito sa kanya nakatingin, kundi sa kasama niyang si Ricky Mendez. Idol Mendez! Wika pa nga ng isang babaeng may pamuyod na paru-paro. Si Ricky naman ay nabigla sa narinig at nginitian niya ang mga iyon. Kuya, pwedeng pa-picture? Fan kasi ninyo kami. Ang galing po kasi ninyo sa OMPL. Sabi pa nga ng isang kasama noong babae. Kung pagmamasdan ay parang mga teenagers ito. Si Ricky naman ay napangiti at nagpasalamat. Kaso bago niya sabihin pwede naman ay napangiwi siya nang may kumurot sa tagiliran niya. Si Andrea ito at ang sama ng tingin sa kanya. Tuwang-tuwa ka ah. Mahina pero parang nagbabantang winika ni Andrea. Napalunok naman si Ricky sa aura ni Andrea at napatingin siya sa apat na dalagang lalapitan na sana siya. Sige na, alam ko namang famous ka. Nasabi na nga lang din ni Andrea at itinulak niya si Ricky papunta sa apat na babaeng teenagers na parang kinikilig nang lumapit ito. Ang masaklap, hindi lang ang apat na iyon ang nagpa-picture kay Ricky. May ilan pang nasa mall ang lumapit dito at napapangiti na lang ang binata ng pilit dahil si Andrea ay naiwang nakatayo sa tabi ng isang bilihan ng cellphone. May mga lalaki, may mga babae, may mga mag-asawa. Hindi alam ni Ricky na sikat na pala siya rito sa Calapan. May iba nga na Giant Slayer ang tawag sa kanya. At ang ikinakunot ng noo ni Andrea ay nang may makita siyang dalawang lalaki at isang babae na may hawak na phone ang lumapit pa kay Mendez. Ricky Mendez, right? Wika nga ng babaeng nakasuot ng isang polo shirt na pink. May suot din itong apron at ang kasama naman ito ay nakaitim naman ng shirt at may apron na pink sa harapan. Ah, ako nga po, bakit po? Tanong ni Ricky na nangingiti ng pilit. Ang babae naman ay ibinigay ang kanyang phone sa dalawang kasama at sinabing videohan sila. Pwede ka ba naming ma-invite si Ricky? May newly open kasi kaming milk tea shop doon sa may dulo nitong mall. Sabi ng boss namin, invite ka raw namin. Nakita ka kasi niya kanina pagpasok niya sa loob nitong mall. Ipapatry lang namin ang mga products namin. Free po sa inyo. Tapos, iinimil po ang kainin ninyo kasi may mga fries at ilang foods din kaming available. Okay lang po ba? Sabi pa nga ng babaeng nakapink at si Ricky ay napatingin kay Andrea na naglakad na palapit sa kanya.
Parang may kasama raw itong itim na aura na parang gustong manakit. Natatawa nga siya sa kanyang nai-imagine. Pero alam naman niyang hindi gagawa ng kung ano si Andrea rito sa mall. Anong kailangan po ninyo sa boyfriend ko? Wika nga kaagad ni Andrea sa babaeng nakapink na parang palapit daw ng palapit kay Ricky. Hinawakan nga ni Andrea ang kamay ni Ricky at nginitian ang babaeng nakapink. Ang dalawa namang lalaking kasama nito ay napangiti ng pilit pero napatitig din sila kay Andrea dahil ang ganda raw nito. Ah, kasama po ba kayo ni Sir Ricky? Yes, sagot ni Andrea at si Ricky naman ay nginitian na lang ang tatlong naroon. Siguro re-reject ko na lang ang invitation ninyo. May kasama kasi ako, salamat na lang. Pasabi na lang sa boss ninyo ah. Sabi nga ni Ricky na nasa tono ng paghingi ng paumanhin. Ano ba raw iyon? Tanong nga ni Andrea. Ano kasi ma'am, our boss was inviting him to try our products. May bagong open po kasi kaming milk tea shop sa may dulo ng mall. We are offering si Ricky for free. Wala po siyang babayaran. Nakangiting sabi nga ng babae na nakaramdam din naman ng kaba sa tingin ni Andrea sa kanya. Kahit daw maganda ito, ay parang nakakatakot daw yata. Yes, okay. Biglang wika ni Andrea at napatingin siya kay Ricky. Pumunta tayo roon. Sabi nga ni Andrea at si Ricky ay napatingin dito ng seryoso. I want milk tea. Sabi ni Andrea at si Ricky ay napatawa na lang sa reaksyon ng dalaga. Miss, may chicken wings kayo? Tanong ni Andrea. Ma'am, sa ngayon po ay wala. More on fries, tacos, breads, and cakes pa lang ang mayroon kami. We are also offering some cold coffees din, ma'am. Yes, pupunta ang boyfriend ko. Sabi muli ni Andrea at napangiti ang babaeng nakapink nang marinig iyon. Si Andrea nga ay tuwang-tuwa nang marating nila iyong newly open na shop. May lobo pa nga sa labas at may ilang mga customers na rin naman ang nakaupo sa loob. Hindi kalakihan ng pwesto pero mukhang magandang tumambay rito dahil may TV at maluwang ang daanan sa gitna. Ma'am, nandito na po si Sir Ricky. Sabi nga ng babaeng nakapink sa babaeng nakasuot ng sleeveless na black at pants na gray na medyo loosey. Curly rin ang pababang bahagi ng buhok nito at may itsura ito at mukhang dalaga pa. Nakangiti nga kaagad itong lumapit kay Ricky. Si Andrea naman ay hindi nagustuhan ng ngiti at tingin ng babaeng iyon sa kanyang boyfriend. Paglapit nga ng may-ari ng shop ay siya namang pagtaas ni Andrea sa kamay ni Ricky na kanyang hawak. This is my property. Pero gusto ko ring maitry ang mga nasa menu nila. Sabi nga ni Andrea sa sarili habang nakatingin sa babaeng lumapit sa kanila.
Hi, Sir Ricky Mendez. I'm Elaine Cruz. Pwede ka ba namin gawing model endorser ng shop ko for today? Nakangiting alok ng babae. Hindi naman kalakasan ng kanyang boses kaya sina Andrea lang ang nakarinig ng sinabi nito kay Ricky. Don't worry, bukod sa mga free foods na want mo, I will pay you too after. Alam ko kasing malakas ang karisma mo, Sir Ricky. I already knew na famous ka. Nangingiting wika nga ni ma'am at napatingin nga rin siya kay Andrea. Miss Andrea Cervantes, right? Wika pa nito at napaisip si Andrea kung paano siya nito nakilala. Kumakain ako sa Korean resto mo, ma'am. Dagdag pa nga nito at napangiti si Andrea nang marinig ito. What if kayo na lang dalawa ang kuhanan namin ng pics at videos? Willing to pay naman ako kasi part ito ng marketing. Nakangiting wika pa nga ng may-ari ng shop. Si Ricky naman ay napangiti na hindi sa nangyayari. Magkakapera pa raw yata sila sa pagpunta rito. Unexpected. Pero si Andrea raw talaga ang reason kaya siya napunta rito. Approved kay Andrea iyon at ganoon na rin siyempre si Ricky. Dito na nga pinaghanda ng mga pagkain at milk tea ang dalawa sa isang binakanteng pwesto sa may pauna. Habang kumakain sila ay may nagvi-video sa kanila. Parang normal lang ang ginagawa ni na Andrea at Ricky na medyo natatawa sa kanilang isip. Busog na si Ricky sa kanyang nakain. Pero nang magtanong si Ma'am Elaine kung may gusto pa sila ay biglang nagsalita si Andrea na may gusto raw siya kaso baka raw pwedeng take out. Napapatawa na lang si Ricky sa kanyang isip. Siguro raw kung hindi raw ito buntis ay baka raw hindi ito magawa ng dalaga. Matapos nga iyon ay nagkaroon din sila ng pictorial sa labas, sa loob, sa may counter at pagkatapos noon ay may inabot na si Ma'am Elaine na dalawang sobre sa kanila. Sa may harapan nga ng counter ay makikitang inilagay agad ni na Ma'am ang picture nilang dalawa ni Andrea roon bilang patunay na sila ay kumain dito. Nilagyan nga rin ito ni Ricky ng pirma, autograph daw ng shop mula sa isang magaling na basketballista. Natatawa na nga lang si Ricky dahil puring-puri siya ni Ma'am Elaine na parang tuwang-tuwa raw na siya ay pagmasdan. Maganda rin naman si Ma'am, kaso wala pa rin daw tatalo sa kanyang kasama na kasalukuyang inuubos ang dala nitong milk tea. Dala nga rin ni Ricky ang isang box ng medium size na fries. Matataba ang itsura nito na nadidikitan ng kakaibang cheese powder na may kasamang anghang at tamis. Busog ka na siguro ano? Tanong nga ni Ricky kay Andrea na napatingin sa kanya. Kakain pa tayo ng chicken wings, sabi ni Andrea at si Ricky ay napatawa na lang. Hindi ka pa ba nabubusog? Naitanong na nga lang ni Ricky rito. Gusto ko kasi talaga ng chicken wings, wika ni Andrea at napadighay pa ito at napasabi ng excuse me.
Sige, tara na. May pambayad na tayo pati. Sabi na nga lang ni Ricky na hinawakan sa kamay si Andrea. Napangiti nga siya dahil hindi siya nagsisisi na pumunta ngayon dito sa Calapan. Ito ang kanyang tinatawag na pahinga mula sa pagbabasketball at pagtatrabaho. Ang makabanding si Andrea. Ilang minutong lakaran nga lang at narating na nila ang kanilang kakainan. Ganado pa rin si Andrea na kumain. Pero medyo hindi na ito ganoon katakaw. Mukhang nakaramdam na raw ito ng kabusugan, sabi sa isip ni Ricky, at napapicture na lang siya ng stolen dito. Ang cute, sabi ni Ricky sa sarili nang pagmasdan ang nakatulalang si Andrea na kasalukuyang nagtitinga ng ngipin. Samantala, nang araw rin namang iyon, sa barangay court ng Kanubingwan ay napaseryoso na nga lang si Baron nang may tatlong lalaking pormado ang pumasok doon. Si Romeo at Jun nga ay napalunok nang makilala kaagad si Knight Abad. Si Martin naman ay napabitaw ng bola at si Baron ay napakuyom ng kamao nang makita ang mga ito. Saan po dito nakatira si Ricky Mendez? Tanong nga ng isang 6'7" na lalaking katabi ni KA7. Makikita ngang gwapings ito at may marka rin ng pilat ito sa may taas ng mata. Napalibot naman ng tingin si Abad. Hindi raw niya makita si Mendez dito hanggang sa may isang lalaking nagpapatalbog ng bola ang bigla na lang lumapit sa kanilang tatlo. Si Baron ito. Napahabol naman dito si Martin, Romeo at Jun. Bakit ninyo hinahanap si Mendez? Tanong agad ni Baron na sineryosohan ng tingin si Knight Abad. Gusto lang namin siyang makausap. Seryosong wika nga ni KA7 at si Baron naman ay napangiti. Sasabihin ko sa inyo, iyon ay kung makikipaglaro kayo sa akin. Bulalas nga ni Baron at sina Martin at Romeo ay napaseryoso sa sinabing ito ng nasa unahan nila. Ang tatlo namang mga kalalakihan ay napaseryoso sa narinig na iyon mula sa isang lalaki na walang pantaas. Wala kaming balak makipaglaro rito. Magtatanong na lang siguro kami sa iba. Nasabi na nga lang ni KA7 at si Baron ay biglang itinigil ang kanyang dribbling nang marinig iyon. Knight Abad, Paul Quintos at Mario C. Natatakot ba kayong ilang pasok ko kayo sa court na ito? Ah, baka hindi kayo sanay maglaro sa mga ganitong court. Pang makikinis lang palang sahig kayo pwede. Natatawang wika pa nga ni Baron at sina Martin sa likuran niya ay napaseryoso. Kuya Baron, nasabi na nga lang ni Romeo na kinakabahan sa pagkuyom ng kamao ni Quintos ang 6'10 na sentro ng Makati Blazers, ang strongest team sa Maharlika League sa nakalipas na mga taon.
Kilala mo naman pala kami, Brad. Siguro naman ay hindi mo na itutuloy ang gusto mo. Kalmadong wika ni Mario C, ang pinakagwaping sa mga ito dahil sa pagiging chinito at maputi nito. May blondie part din ang buhok nito na nagpalakas ng dating nito sa mga kababaihan. Try lang, wala namang mawawala sa inyo. O baka naman natatakot lang kayo, lalo ka na KA7. Wika pa nga ni Baron na talagang iniinis ang tatlong lalaking ito na nagsisimula na rin kunin ang atensyon ng marami dahil nakikilala na nila kung sino ang mga ito. Nakita ko kung paano ka pinaupo ni Mendez, kaya hindi ka pwedeng magmalaki sa akin. Sa barangay na ito ay ako ang pinakamagaling, mas magaling pa kay Ricky. Wika nga ni Baron at doon na nga napangiti si Knight at pinagmasdan si Baron Simeron. Sige, laro tayo one on one. Kapag nakapuntos ka against me, bibigyan pa kita ng pera. At kapag hindi, huwag na huwag ka nang maglalaro ng basketball kahit kailan. Wika nga ni KA7 at parang may kung anong gigil na presensya ang nagmumula rito na nilabanan naman ni Baron ng kanyang kayabangan. Sige, sagot ni Baron at dito na nga napangiti ang dalawang kasama ni Abad. Naglakad na nga sila papunta sa loob ng court at si Baron ay napaseryoso dahil sa suot ni KA7. Hindi ka ba magpapalit ng panlaro? Tanong ni Baron at si KA7 naman ay napangiti. Para saan pa? Kaya kitang talunin sa basketball lang ito ang suot. Sagot ni KA7 na nagpangiti kay Baron at nagpa-excite dahil makakalaban din nga raw niya ang pinakamagaling na manlalaro ng Maharlika League. Mayabang, sagot naman ni Baron at ang mga taga-kanubing ng sandaling iyon ay nakasaksi ng isang nakakahiyang pagkatalo. 0-21 ang score at si Baron Simeron ay walang kahirap-hirap na inilampaso ni KA7. Nagpabaya lang ako noong napaupo ako ni Mendez, kaya invalid ang argument mo na kaya mo ring magawa iyon. Wala ka pa sa level na mayroon ako. Winika nga ni KA7, nanginisian lang si Baron. Joke lang yung sinabi kong huwag ka nang maglaro ng basketball. Pahabol pa nga ni Abad at napangiti pa ito habang pinagmamasdan ang isang talunan. Naghanap na nga ang tatlo ng ibang matatanungan. Si Baron naman ay hindi makapaniwala na ito ay mangyayari sa kanya. Ang lakas niyang maglaro. Nasabi na lang ni Baron na parang pinanghinaan ng sandaling iyon.